So yun nga guys, at nandito naman tayo ulit sa may bandang itaas ng bugtot. At sisilipin natin ulit dito guys yung kagandahan at lawak at sarap ng hangin dito sa may bandang itaas ng buktot. So yun nga guys, oh. Ayan, taas niyan ha. So yung kaninang pinuntahan natin ay barang uh, tawagin sila ay sa Udalo. O ito naman ay Bugtot. So ayan guys, oh. Napakasarap ng hangin talaga guys. Sarap balik-balikan itong tanawin dito talaga sa taas ng buktot. Makikita natin doon guys yung pier sa baba. Ayan. At yung kabilang bundok naman yan ay kung tawagin sa amin ay Kanluran. Marami pa rin naninirahan dyan guys. Mga kapatid natin, mga katutubo, Tagalog, Bisaya, at lawak-lawak na rin guys. Diba? Maganda. Ikot-ikot lang, mekos, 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 mekos. Pwede na. So ayun yung pier at lalapit-lapit tayo ng konti mamaya. Okay?
Five minutes later.
Ahon, P C X!
Ano, ano, ano? Ano sa inyo? Natamimi kayo, ano?
Sulit! Guys, paahon natin.
So, dito ko nga pala ngayon sa Mindoro guys. So, sinubukan ko si P C X umahon dito. Dito sa baba. Kita nyo naman guys, oh, ang taas.
Sana all.
Sa Sitio Buktot, pupunta tayo doon sa aking pamangkin na baby. So, tayo agad natin. Kadadating lang natin kaninang umaga dito sa Mindoro. So, sinubukan agad natin si P C X.
Wow naman! Wow! Wow!
So, napaka ahon siya, ahon. Good, good. So, mamaya na lang, eh, papakita ko pa sa inyo yung ibang view dito sa may paket ng Buktot. Guys, abangan nyo. Thank you. Doon ulit, pindutin mo lang ulit.
A few moments later.
So guys, ito yung karugtong nung inahon natin kanina, oh. Yung ongoing the kwan, road papuntang Puerto Galera, uh, Abra de Ilog to Occidental. So ito yun, oh. Ito yung Udalo. Udalo River, oh. So napakaganda guys at napakalinaw nung tubig niya. So guys, andito tayo ngayon sa Udalo River. Ah, ito yun guys, oh. So kanina nag-ahon tayo doon sa may matarik na kal na kwan, na ginagawang kalsada. Uh, so di ba napakalinis. Napakalinis yung tubig niya, ang sarap maligo. Lalo na sa may gawi doon, no. Medyo malalim. Mm. Tapos may sa tata, sa may bandang taas, uh, binarangan nila ng ano, nung mga poste. Para hindi lumakas yung agos at matrap yun ng konti yung mga batong gumugulong pababa. So ayan guys. Baka sarap maligo. So babalik tayo dito sa isang araw para maligo. So ngayon eh, hindi pa tayo makakaligo kasi galing pa tayo sa Puyat, galing pa tayong Maynila. So dumiretso lang ako dito sa anak ng kapatid ko na bag na sanggol. So na-miss ko yung pamangkin ko kaya pinuntahan ko agad. Ah, ayan oh. Pakinggan nyo yung sounds nung tubig guys.
Ah, di ba? Tapos ayan yung mga kapatid natin na uh, mga katutubo dito sa Abra de Ilog, Occidental Mindoro. So ayan o. Ayan yung mga transportasyon nila dito. Ang mga motor, lalo na yung mga Rusi. Ayan yung mga paborito nila. Yung afford, afford nila yung Rusi. Ang laking tulong sa kanila yan guys. Ah, di ba? Ah, okay na sila diyan. Mga kapatid natin na katutubo. So ayan pa yung mga bayan dito. So guys, yan, gantong paglilinis ng motor pag dito sa probinsya oh. Ah. Tamang linis lang guys. Naglinis ka na ng motor, ah, nakapagligo ka pa. Linis yan guys. Napakalinis ang tubig. Oh, si Otol, oh, nagliligo na, nagbabanlaw na. Tipid sa tubig. Wala kang babayaran na water bill pag dito ka sa probinsya. Dito ka sa probinsya talaga, anak ko. Libre ang tubig mo. Hmm. Kaya tayo guys ha. Habang naglilinis ang motor ha. <laughs> Ah, probinsya Carwas. <laughs> Ganito lang guys. Okay na. Oh, wala na sabon-sabon yan, pero matik yan. Kumikinang. Pero pag uwi nito guys, kasi magdadaan pa tayo ng bundok, eh malamang putik na putik na to. Pero kaunti lang naman yan, at least nalinisan natin ng kaunti si P C. Okay. At hanggang dito na lang uli at ating idudugtong to sa ating Today is Vlog. Okay.